Nadagdagan na naman ang mga lugar na nagdeklara ng state of calamity dahil sa El Niño. Sa gitna rin ng init ng panahon, di muna pinapasok ang mga estudyante sa libu-libong paaralan. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Balik online classes ang libu-libong mga estudyante dahil sa matinding init ng panahon. Base kasi sa datos ng Department of Education, 7,700 paaralan sa buong bansa ang nagpapatupad ng Alternative Delivery Modes o ADM nitong Huwebes. Sa ilalim ng ADM, maaaring mamili ang mga paaralan sa asynchronous o synchronous online modes ng pagtuturo. Pwede rin silang gumamit ng modular activities. Yan ay para hindi na kailanganin ng mga estudyante na pumasok ng paaralan. Kahapon kasi pumalo sa 48 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index na naitala sa Dagupan City sa Pangasinan at Aparri, Cagayan. Pasok na yan sa danger level kung saan mas mataas ang panganib ng heat stroke at heat cramps. Dahil din sa epekto ng matinding init na hatid ng El Niño, isinailalim na rin sa state of calamity ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sumali ang BARMM sa mahigit 100 lungsod at bayan na nagdeklara ng state of calamity dahil sa tagtuyot. Layo nitong magamit ang pondo ng lokal na pamahalaan para sa rescue and relief efforts sa mga apektadong residente. Sa ngayon kasi, umakyat na sa halos 6 na bilyong piso ang halaga ng pinsala ng El Niño sa agrikultura. Nasa 3.1 billion pesos o higit kalahati ng kabuuang halaga ang pinsala sa palay. Ngayong araw naman, sa Dagupan at Aparri pa rin tinatayang maitatala ang pinakamataas na heat index sa 47 degrees Celsius. Pasok din sa danger level ang tinatayang init sa Roxas City sa Capiz, Laoag City sa Ilocos Norte at Iba, Zambales. Kaya abiso sa mga kapatid, iwasan ang magbabad sa arawan at laging uminom ng tubig para iwas sakit. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.